Tapos oh, lang bimak nga itag mo na ita. <laughs> <laughs> bimak nga itag ka no. Yan eh, adati ko anan. Ano pa tinagbalbalay dito na klaseng spider ah. Nag-upload. Nag-upload pa yan ng spider na wow. ito. Pero may mantiga pa yan sa loob. Yan o. Tapos sumalit si pera. Sabi niya si Baboy. Kung ano ito, ginitib niya Baboy na ito. Ay, nitib. Ito yung ginawa daw nung pandemic. 2020.

May discount ka sir pag ano. Baka naman baka naman. Yun oh. May kasama pang Black Eagle. Yun yan lang Black Eagle talaga. Na nag-smile pa. yun Naka-smile pa yung Black Eagle talaga. Yung dito yung paborito. Sabay, balong habing na Balong habing. White rice. wow. Brown rice. Isilipin natin, isilipin natin. Perfect, perfect. Isilipin natin, sasaron natin. Awan timay ko itag, <laughs> awan ng Awan may masat na bati. Binatitibain. May binati kuko pa yan na malinis na kuko. Shoutout out Mang Inasal. Oy, oh, <laughs> shoutout out Mang Inasal. Pakpak <laughs> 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 -pak ko pa dito. <laughs> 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 <Sahan. laughs> champion, champion mo <man> na. <laughs>